Ipasok na po natin dito si yung OCTA Research, ha? Regarding po ito dun sa survey na lumabas ng OCTA. Pakilabas lang siguro yung graphics natin. Aliw 23, people. Labas natin yung graphics natin. Bilang bahagi po yan ng Iboto ang Tama, Itama ang Boto, DWIZ election coverage po natin. Okay, nasa linya po natin ngayon si ang OCTA Research Fellow, si Dr. Guido David. Siya po ay ano na natin, kumbaga best friend na natin to, suki-suki. Sir, magandang magandang hapon po, Doc.
Yes, magandang umaga, Dennis, at sa mga nakikinig at nanonood sa ating programa.
O, pasensya na po, kami po'y makikigulo sa inyong araw ngayon dahil paki full screen mo nga ano, sa mga taga-TV, ilabas nga natin yung mismong survey na ginawa ng OCTA Research. Ito po, ano, kagulat. Kayo po ba sa OCTA nagulat din, Sir Guido, dito sa resulta na ito?
Well, hindi naman masyado nakakagulat kasi ayon sa mga previous surveys natin, and even sa mga ibang survey companies, yung mga results hindi naman nagkakalayo din naman yung mga nakikita natin.
Opo. Opo. Opo, nagulat kami dito, Sir Guido, dito kay ano, kay Dr. Willie Ong, pumasok.
Ayun nga, actually maganda naman sana yung balita yan, except na, yun nga, ginawa namin yung survey bago siya nag-anunsyo na meron nga siyang karamdaman, and we send our prayers talaga for the good doctor, Doc Willie Ong, for his recovery.
Mm. Mm. Announce na may sakit, oo. Opo. Opo. Mm. Mm.
Not sure kung makakapag-file pa siya ng COC at this state, pero ayun, at least yun nga, magandang nakita natin para sa kanya.
Tama po ba ito sa mga nangyayari po ngayon, sa mga balitang lumalabas, pwede na sigurong sabihin, ano, may mga commercial lumalabas sa radyo, TV, and online. Nagmamatch po ba ito doon sa resulta ng survey po ninyo? Yun po ba'y bahagi ng inyong pag-aaral, Doc?
Well, hindi natin specifically tinatanong yung mga yan. Although may mga tanong kami kung saan nila nakukuha yung balita nila tungkol sa mga ibang ilang kandidato, pero hindi naman sa lahat.
Oo. Oo.
Pero more or less medyo nagmamatch din kasi yung nakikita natin yung may ad campaign na yung may mga ad campaign na marami, ay sila rin yung parang medyo yung mga visible, kumbaga sila rin yung medyo tumaas or medyo tumataas sa survey.
Mm.
Example si Manoy, may mga ads kami na ako nakikita sa EDSA, so medyo may yung mga numero niya parang affected, parang may improvement.
Oo, tama. Tama, tama.
And ganun din si Camille Villar, may mga ads din. Hindi naman sa campaign ads, pero parang ano lang, mga placement lang.
Oo. Paramdam. O, paramdam, sir, no? Paramdam. Pwede nang tawagin paramdam yun.
Parang paramdam na nga, parang ganun na natin.
Mm. Ito po ba yung first time po ninyo o may ginawa na po kayong survey before at ang comparison, sir?
Well, yung first time para dito sa mga kandidato or sa ano?
Yung ginawa niyo po para sa senatorial survey na mangyayari next year, first time po ba ito, sir?
Ay, hindi. Every quarter natin ginagawa tong survey na to.
Ah, okay. So comparison po, may consistency po ba, sir?
Pero meron din naman kasi from the previous quarter, number 1 na si Erwin Tulfo and number 2 na si Ben Tulfo.
Tama.
So may consistency dun sa top 5. Although may mga pangalan na medyo bumababa sa nakikita natin.
Oo. Opo.
Meron din naman mga tumataas based on the placements. And ito na yung final survey namin bago filing ng COC. And siguro pag nagkaroon ng COC, ito kasi parang research lang naman namin ito eh. So based doon sa mga probable candidates na pwedeng tumakbo.
Oo.
Pero syempre pag may COC, meron na tayong final list na yung mga tatakbo. At mas ano na yan, mas hindi naman accurate, pero mas reflective na siya sa mga, sa magiging pili ng mga botante natin based on their choices.
Oo. Oo.
Kasi baka may tumakbo pala na wala sa listahan namin, hindi namin nasukat yun sa line.
Yeah. Wala ho tayo binibigay na listahan na, sir, no? Top of mind lang po itong tinatanong natin sa ngayon.
Ay, may listahan to based on our, so aided ito, aided.
Ah, may listahan tayo. Okay. Ah, okay. So, ibig sabihin, kahit ho parang may napansin ho ako dito, parang si Abby Binay po, kasama rin sa listahan. Pang ilan po siya?
Yes, kasama sa listahan, I think nasa outside the top 12, meron siyang mga 22%.
Oo.
So, but that should be good for mga 14 to, ano, may range siya para mga 14 to 20 yata. And so, within range din naman yung mga tulad ni Mayor Abby Binay.
Oo. Oo, which is good pa rin, sir, no? Kasi kahit papaano nasa baba, pwedeng tumaas.
Definitely, anyone na may even 8%, ay pwede pang tumaas yung numbers nila.
Oo.
Kaya nga, syempre, yung mga pangalan na dyan, may reasonable chance lahat dyan na manalo.
Oo.
Kaya yung mga gusto magkandidato, syempre, depende na rin yun sa kampanya nila, sa ad campaign, sa ano, kung may mga debate na mangyayari, syempre, very interesting yan last year, sorry, no, 2022 or 2021.
Oo.
Interesting yung mga naganap sa mga debate ng mga gusto mong tumakbo na senador.
Nasaan po si Camille Villar na parang feeling ko eh nagpaparamdam na din?
Nagpaparamdam na nga at meron siyang 17% of the vote and that's good for 17 to 26.
<laughs>
Ang nakakagulat eh, nung first quarter na survey namin, nasa 3% lang siya, tapos ngayon nasa 17%. So medyo malaking, malaking tinalon.
Oh.
Siguro na may epekto yung pagpaparamdam na nabanggit nyo.
And ganun din sa mga ibang kandidato na nabanggit natin. Pero ayun nga, mahaba pa yung panahon, so marami pang pwedeng mangyari.
Oo, mahaba pa naman. Oo. Magbabago ito. Magbabago pa itong pagdesisyon ng ating mga kababayan, sir, ano? Dahil yung binanggit nyo kanina, yung wala pa naman yung filing.
Yes, pwede pang magbago definitely. And yung mga ibang coalition, pwedeng malaking factor din dyan yung mga endorsements, kung sino yung i-endorse ng ilang prominent mga endorsers.
Opo, opo.
So definitely marami pwedeng magbago. And hopefully, yun nga, lagi kong sinasabi, especially sa mga nakikinig sa ating programa, pag-aralan natin yung mga kandidato.
Opo.
Sa pag-aaral kasi namin, may mga ibang bumoboto na last minute <laughs> nag-decide ng kumbaga meron silang pili mga lima kunyari, tapos pupunuin nila yung 12 para magtatanong sila, ay sino ba yung boboto mo?
Mm. Oo.
Tapos sino lang boboto ka? Eh, pag-aralan natin kandidato. Ito yung para sa ating bansa.
Oo.
Let's invest time to know our candidates para makapili tayo. Hindi yung last minute na lang magka-cramp tayo kasi kung sino-sino na lang pipiliin natin, yung mga kilala natin, ganun, yung mga recommended na friends natin.
Oo.
Pero malay natin kung meron ba itong mga track record for good governance, for accolades, mga ganun.
Oo. Okay, kasama ho ba, sir, sa inyong tinatanong kung saan po nakabase ang kanilang desisyon? Kasama ho ba sa tanong yon?
Pwedeng tanungin yan and tinatanong din namin yan for certain specific candidates.
Yeah.
Pero generally hindi kasi mahaba yung listahan and magiging mahaba yung survey pagtatanong namin yan sa lahat.
Oo. Sir, sorry pero ilan ho yung nasa listahan ng OCTA nung ginawa po natin yung survey?
I would say parang mga nasa mga 40 to 50, hindi ko masabing exact number. May mga tinanggal kami sa listahan doon sa finalist.
Oo.
Meron mga iba na parang hindi naman likely na tatakbo, so parang tinanggal namin. And yung mga ibang mabababa, mga 0 point something, tinanggal na rin.
Tulad ni ano pala, sir, ni Trillanes, hindi na tatakbo yun kasi tatakbo ng mayor yun.
Yes, hindi na namin sinama si Sonny Trillanes kasi tatakbo nga ng mayor, nagpahayag na siya.
Oo. Mm.
Si Isko rin, Isko Moreno, hindi na rin namin sinama sa listahan kasi sa alam namin ay tatakbo siya ng mayor.
Oo.
Pero pwedeng magbago pa rin naman yan. So kung mag-file siya ng COC na senator, edi masasama siya sa next survey.
Mm. Oo. Pero meron bang mga tao na sumagot pa rin? Parang sinasabi niya, eh sir, asan dito si Trillanes? Idol ko si Trillanes, iboboto ko yun. Pagka ganun po, hindi po natin binibilang?
Ay, hindi binibilang kasi may listahan tayo.
Ah. Oo.
Aided yung survey.
Oo, kumbaga pinag-aralan nyo rin yung listahan ninyo. Kumbaga automatic na talaga kapag ka hindi naman nag-proclaim o nararamdaman natin na hindi na talaga papasok at tatakbo sa Senado, tinatanggal na po natin sa listahan.
Yes.
Tama.
Oo.
Si ano, isa pa, nasa listahan namin dati si former Vice President Leni.
Tama.
Pero dahil, yes, oh, dahil sa mga naririnig natin na baka hindi naman siya tatakbo for Senate, eh, inalis na rin namin sa listahan.
Robredo, tama.
Pero kung biglang mag-file siya for COC, for senator, edi syempre, isa-survey natin siya sa susunod na survey period.
Oo. Oo, kasi ang ewan ko kung parehas din tayo nung nalalaman. Tama, Juday, ano? Mukhang tatakbong mayor ng Naga si Leni Robredo, hindi ba? Parang yun ang narinig namin na, sir.
Yes, yun din yung parang narinig namin na parang tatakbo ng mayor ng Naga.
Oo.
In the same way si Sonny Trillanes naririnig natin sa Caloocan, tapos si Isko sa Manila.
Tama, tama.
So kumbaga, yung iba baka focus muna sila sa local government, which is not a bad idea actually, or a bad decision, I think. So depende sa kanilang mga goals sa kanilang political career. Pero I think not bad din to focus on a local region and yun nga, gawin nila yung best nila doon para doon eh, kasi baka doon sila makakatulong sa mga kababayan natin.
Saan po yung survey natin? Buong Pilipinas po ito, Doc?
Yes, nationwide yan, Dennis.
Nationwide. Oh, last na po ito, may nagpapatanong lang. Kasama ho ba daw sa listahan ninyo si Phillip Salvador?
Alam ko nasama na siya dati sa listahan.
Oo.
Hindi ako sure kung nasa current list namin, parang wala yata siya. Pero
Wala daw, tinanggal.
yun nga, kung mag-file naman siya sa <laughs> COC, edi masasama namin siya sa next survey period.
Ayun. O yan, pag nag-file daw, hiyas, si Phillip Salvador sa Oktubre, sasama daw nila Dr. Guido David. Ha? Kasi idol po niya eh.
<laughs>
At tinatanong po niya kung kasama daw si idol niyang Phillip Salvador, Doc.
Alam ko nasama na namin sa previous survey. Hindi ganun kataas pero na andun yung within range naman, baka mga nasa 6 to 10%, parang ganun.
Oo. Sir, last na po ito. Pagka tinanong po natin yung mga kababayan po natin ng sinong iboboto nila, without checking the list or looking at the list that you provide, meron na ho ba silang top 5?
May versions kasi ng survey na unaided, so sila yung nagsasabi.
Opo.
Ang problema lang sa unaided, eh, minsan dahil hindi nila, I mean, yung mga binabanggit nilang pangalan, kunya sasabihin nila si Robin Hood Padilla or si Raffy Tulfo na hindi naman <laughs> tumatatakbo for this ano.
Yes. Oo. Tama. Tama.
Oo.
Oo.
So minsan yung unaided hindi, kasi hindi naman lahat ng botante eh, talagang up to date sa, or yung mga respondents hindi lahat up to date sa mga nangyayari. So, pero more or less yung top 5 na nakikita natin dito sa aided, eh, medyo ganun din naman yung top 5.
Iyon. Doc, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa amin at always for making yourself available po for DWIZ. Maraming salamat po.
Yes, maraming salamat din. Always available at your service, Dennis, and so sa ating programa dito sa DWIZ. Good morning.
Thank you very much, OCTA Research Fellow, si Dr. Guido David. O, yan na, ha?